Ito ang araw-araw na routine ko na trabaho dito sa aking amo sa abroad. Umaga, naglilinis kami, magtulungan kami ng aking kasama, taas baba. Pagkatapos niyan, ito na naman ang next na trabaho ko, ang paggawa ng kuba para sa shop ng amo ko. Yes, kaya kailangan umaga pa lang, mabilisan ang paglinis, twelve o'clock tapos na ito at ito na naman ang next na gagawin ko. Araw-araw ito na ginagawa namin dahil kailangan makatapos kami three hundred pieces or mahigit pa sa isang araw. Hindi man ako tinaasan ng sweldo ko dito sa bahay pero ito yung binigay sa akin na sideline ng amo ko, dagdag sa aking kita. So para na ring may dagdag sahod ako. Baka magtanong kayo kung hindi ba nakakapagod. Yes, nakakapagod dahil dalawa ang trabaho ko. Bahay at saka itong paggagawa namin ng kuba para sa shop ng amo ko. Ngunit, alhamdulillah, wala naman talagang trabaho na madali. Kasanayan na lang din natin kung ito'y araw-araw nating ginagawa.